Ito yung ating donut. Ayan. Yung bilog yan, ayun yung donut. Tapos itong isa naman cheese. Meron cheese yan sa loob. Mamaya, isasawsaw pa natin yan siya sa asukal. Yan. Yan ang ating ginawa kanina. Siya pala. Ayan. Marami na yan. Ito na yung iba. Ito po. Asa na?
You generate famine.
Ayan. Ito na yun yung iba.
Oh, no, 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 no.
People starve.
Girl, F203, 4203. Tattoo on the forehead, small nose, big smile, seven snakes, round head.
Minute.
And causes famine.
Ayan.
Tattoo on forehead, round head. Okay, seven snakes.
Itong iba, mga ano pa, hilaw pa.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Iluluto pa lang yan.
Yeah. Tattoo on forehead? Yeah. She's checking in today. Her name's written correctly. She is checking in today. Is she good? Is her ID correct? Double check this. Check again.
Malapit na ako. Sally, malapit na matapos para magka-star.
Okay, now we're good. 6, 4, 3, 1. No one lives with her, so I think we can call it just to make sure.
Yeah.
Oh my gosh.
Malapit na oh.
6, 4, 3, 1.
Pagkatapos siya, magkaka-star na yan.
This phone's harder to use now.
Ayan. Ito na yung ano to, bocce yan.
Yeah. If someone doesn't pick up,
Ubi bocce.
Ha?
Well, she wouldn't be at home because she's on the list, right?
Pwede ka na Kaya nga.
Yeah.
Ayan. Ubi bocce.
It's her!
Welcome!
Welcome!
Snake lady. Come, get in there. You're good, you're good. Come, come, come.
Anything, right?
Don't. Nope. Don't. Do a quick prank to your friend here, and we'll see if he thinks you're homeless. Unless you're fault.
Ayan.
Your eyes off, you guys
Iba, naluto. Ito yung iba. Ilagay natin siya sa strainer para hindi siya masyado mag-absorb yung oil.
Oh my gosh, guys, please, please, please,
Ayan siya. Ayan.
Yes, yes, I'll call you Tater Tot and we'll never let you in ever again. Okay, Tater Tot, please don't kill us. Oh, thank goodness.
Ayan. Ang apoy niya, sakto lang naman. Kasi pag masyado mo siyang nilakasan, masusunog din siya. Madali siyang masunog. So, pero mas maganda kung medyo nandun siya sa medium. Kasi pagkalagay mo niyan, mga 2 seconds or 3 seconds, kailangan mabaliktad na para hindi siya kumain din ng oil. Hindi siya masyadong sumipsip ng oil.
Because we only speak in language now.
Yan. So,
If you kill us, you're
ano bang apoy niya ngayon? Mahina. Naka-full na yan?
You missed the elephant. Talk in our swamp. How do we know if they have a fake trunk? My apartment is on 01, second floor.
Ang maganda siguro stick ang gamitin mo.
You are on today's list. Make sure you say you're in a
Stick?
Di okay na yun.
Yeah. You didn't say your job. Okay, have the trunk.
Ayan. Cheese, ano to? Cheese donut. Meron siyang cheese sa loob. Tapos, ano, lalagyan siya ng asukal mamaya pag na paano na siya na-absorb yung kanyang oil. Sasawsaw siya na sa asukal. Pag bilog na bilog na siya, tapos <clears throat> medyo na brown na, mahirap siyang ibaliktad. So, mas maganda kung ibabaliktad mo siya na medyo light pa lang. Kasi parang hindi pa siya mabigat pag binaliktad. Hindi ka mahihirapan sa kanya. Ganun. So, mamaya, ang isusunod niyan, yung ano, yung Obi Bocce, tsaka munggo. Bocce munggo. Wala pa yung pilipit. Hindi tayo nakasalang ng pilipit. Yun lang muna. Ayan. So, pwede na natin itong ilipat dito. Kasi, ano naman yun. Pero pwede ano, isang ano lang na itong salaan na to, isang buhatan lang yan. Para mas mabilis, mas madali. So, ayan, maya-maya, gagawa na tayo ng ano, yung crinkles. Crinkles naman ang ating gagawin. Ayan. So, pwede na yan. Isang buhat siya.
Have you no embarrassment? Huh? No embarrassment, guys. Get him out of here. Oh my gosh. Do not come back the third time, okay?